Anong sira sir ng bike mo?
Rim.
Ha?
Rim.
Rim?
Rim.
Pati nga ako sir. Ah.
Wala, palitan na.
Hindi kasi sir, ano to eh. Kape preno. Diba nagpe-preno ka?
Hmm.
Numinipis to.
Ah.
Tong rim. Anong nangyari? Natuluyan na, ayan oh.
Wala, palitan na.
Ano ba to sir? May deliver ka?
Oo.
Ano ba to?
Sulat. Mga sulat.
Ano to?
Mga sulat.
Ah, sulat?
Ah, oo.
Ah, kartero kayo?
Ah.
Hindi, sige ganito sir. Ah, bibilang kita ng bagong gulong para makapag-deliver ka, para matuloy, para matuloy mo yung deliver mo.
Hmm, sige. Walo na lang 'to eh. Sayang eh.
Walo na lang?
Hmm.
Ah, sige sir. Eh, ilagay mo sa gilid sir. Tatanggalin ko yung gulong.
Saan may pagawaan dito?
Alin sir?
Saan may pagawaan?
Hindi, ihahanap kita. Kasi dadaling ko yung gulong mo. Magmomotor ako, ihahanap kita ng pagawaan. Eh, papalitan natin tong rim mo. Hintay mo ako rito sir. Ah, ibibili kita ng bagong rim. Ano eh? Sir, sir, papapalitan ko lang ng rim.
Wait. Ah, thirty-six holes ba yan, sir? Okay lang.
Magkano po?
Bale, five hundred, tapos papalit lang. two hundred kasi yung wheel build, kumbaga.
Ah.
Ito daw muna. Papalit lang. Ah, sa Shibuan?
Magkano po lahat?
seven hundred. Receipt.
Oh, seven hundred.
Kaya lang. Matagal talaga yan, sir. Eh. Para tama yung ano eh.
Thank you. Eto sir, okay na.
Nice.
Ah, pinalitan na ng bago.
Ah. Tsaka naka ano?
Diyan sa may ano, Valencia.
Nasaan na yung preno mo? Yung tinanggal mo? Oh, ayan.
Okay na.
Okay na.
Eh.
I-testing mo muna sir para sure tayo na okay na siya.
Ah.
Ano sir, okay na?
Okay na.
Okay na ito, eh, kabit na natin tong ano mo. Oh, ayan. Para makapag-deliver ka na.
Kano yun?
Ay, wala akong bayad dyan sir. Huwag mo na alalahanin yan.
Okay. Salamat ah.
Okay.
Malaking tulong yun. <laughs>
Wala ka na nakalimutan?
Wala na.
Oh, ayan, makakapag-deliver ka na yan.
Kaya nga, dito na ako, pabalik na lang ako.
Papunta ka na ng Green Hills San Juan?
Oo.
Oh, ayan, makakapag...
May Cardinal Santos ako eh.
Ha?
Cardinal Santos.
Ah, Cardinal Santos Medical Center.
Oo, nilagpasan ko ka.
Ayan oh, sa unahan.
Oo. Nilagpasan ko kanina kasi sabi ko pa, pagawa muna ako kalintong.
Ah,
Kaso layo, sa Aurora pa ako nasiraan eh.
Aurora Cubao?
Hmm.
Paano yun? Nilakad mo hanggang dito?
Oo. Layo.
Ang layo nun ah.
Kaya nga, hirap.
Ay, ayan, ayos na. Makakapag-deliver ka na ng maayos niyan.
Kaya nga eh. Dumi na tuloy ng tagi.
Ah, ito, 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 ito.
Saan na dyan?
Ito. Mag, ano ka, punas ka ng kamay. Kasi madudumihan yung sobre.
Kaya nga eh.
Malalagyan ng grasa.
Pati, pati P O D.
Baka magreklamo yung customer, may fingerprint ng grasa <laughs> yung sobre.
Kaya,
Ito, lagyan mo ng alcohol para matanggal yung grasa. Ito, palta mo, ma maitim na eh.
makakahabol pa ako. Walo na lang yan eh.
Makakahabol ka pa?
Oo. Pagtapos ng araw.
Ah, ilan na lang ba di-deliver mo?
Walo na lang.
Walo na lang? O, ayan, matatapos mo na yan.
Eh, salamat ha.
Wala naman po, wala nga naman.
Ah, laking tulong yun. <laughs> Sige, sige.
Ah, sige po.
Saan ka babanta dito na uwi?
Ay, papunta akong Quezon City. Nakakasalubong kasi kita, naglalakad.
Ah, pa, doon ka rin pala sana.
Oo.
Sige, ito na ako. Salamat ha.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.